Hello, good day, good day, good day sa inyo mga tol. Talaga namang napakapoging-pogi ah. Ay bihis na bihis ang inyong lingkod. Ayan nga pala mga tol, ako nga po pala ay magpaparenew ng ating tricycle o ng ating motor. Kaya po inagahan ko na po ang gising at nang ako po ay mauna doon sa registration. At bago nga yun mga tol, ay inihatid ko muna ang aking anak papasok sa kanyang school. Sa nga pala mga tol, ito nga pala ang mga tips kung ano mga dapat nyong gawin bago kayo magpunta ng motor vehicle registration. So ayan mga tol, mula sa amin ay bumiyahe tayo ng isang oras mahigit papunta po dito sa Rosario, Batangas. Ang pangalan po ng kanilang emission center is 8 Gears Motor Vehicle Inspection Center. Dito po yan sa may Kilib. So ayan mga tol, pagpasok nyo dito sa may guard, ihanda nyo na agad ang copy ng ORCR. Tapos, pagpasok nyo rin po dito sa may emission, ay papakita nyo rin po ang copy ng ORCR kasama po ang franchise ng inyong tricycle kung kayo po ay naka yellow plate. At dito sa kabilang side naman mga tol, dyan po yung mga four wheels. Tapos dito sa bandang left side po, punta na po kayo ng encoder at magbabayad na po kayo ng halagang 560 po para po sa tricycle. At pagkatapos nyo pong magbayad, waiting na lang po tayo doon sa kanilang waiting area. Goods na goods po mag-wait naman dito dahil naka-AC naman po sila, may TV, yan, may inumin, may kape na din po. Kaya okay lang po tayo na mag-intay. Pero hindi naman po nagtagal at nabigyan na din po natin at nakapasa na din po yung ating tricycle sa emission testing nila. Tapos dito mga sir, magbabayad na po tayo ng insurance. Pagkabayad po natin ng insurance, ay diretso na po tayo sa kanilang office. At pagpasok nyo mga tol dito sa registration office ay ibibigay nyo po doon sa may window 1 yung mga papel na nakuha po ninyo. Tapos bibigyan po kayo nila ng number at waiting na lang po tayo. Ang pinagbayaran ko nga po pala sa insurance ay 600 pesos. Ako po ay number 17 kahit po ako'y alas 8 na dumating dito. Biglang nagutom at napansin ko nga pala mga tol sa loob na hindi na sila nagbibigay ng sticker. At makalipas ang ilang minuto ay natawag din ang ating number. Pagkatapos nun mga tol, babayad lang tayo sa cashier tapos babalik tayo sa loob at kukuhanin na natin yung bagong register natin na OR. So ayan mga tol, nakatapos tayo. At inabot tayo mga tol ng mga isa't kalahating oras. Salamat nga po pala sa 8 Gear Motor Vehicle Inspection Center. So ayun mga tol, sana nagustuhan nyo ang video ito. Paki-like and share naman po. Thank